Moto, oh, basag oh. Nasagi malamang to. Hey, what's up guys? You know, papakita ko lang sa inyo tong ano, may kotseng dumaan dito. Ayan oh. Pinilit malamang. Mukhang flat yung gulong eh, no? Yan, binangga yan. Yupi. Yupi. Tapos yung langis niya malamang tumagas na. Ayan o, haba niyan. Dito. Lagyan nila ng ganyan at nang hindi kumalat. Absorb yung aceite. Langis. Ayan o. Tingnan natin hanggang doon. Guys, oh. Pakahaba niyan. Tingnan natin hanggang doon. Ayan. Dito. Ayan, medyo konti na dito. Yung langis na nahulog. Ayan. Tingnan natin hanggang saan naabot to. Malamang pangalawang lagay na nila nito eh. Kasi ano na, tuyo na. Ayan o. Mamaya wawalisin nila yan ng yung absorb na langis ay hindi na kumalat. Nandiyan na lang yan sa ano, ito yung sa kahoy. Yan o. Ayan. Yung ano ng mga kahoy. Pagka nagpuputol ka. Ayan. Haba niyan. Dito ang malala. Hanggang dito. Dito maraming, malamang madaming ano dito. Tumagas. Ah, ito pala yun. Yung moto na yan. Or hindi. Ah, hindi. Nadali yung moto na yan guys. Oh. Nadali yung moto na yan. Yan oh. Basag-basag oh. So yun guys, yan oh. Yan ang aceite. Yan yung moto oh. Basag oh. Nasagi malamang to. Basag. Eh, tsaka ito. Putol. Ganito yan guys. Dati oh. Ganito yan. Tapos naputol yan oh. Yan oh.
Binangga. Kaya yun. So yun guys, winawalis na. Yan, alisin na yan. Wawalisin na yan. Dahil tuyo na. Ano kayang klaseng sasakyan yun, no? Kotse or whatever. So yun lang guys. Tayo pupunta na sa papagupit. <laughs> Na vlog ko lang, instant vlog, no? Kaya yun. Ito malamang kaninang ano, umaga. Mga minsan mga galing sa ano, mga lasing or diskuhan or whatever. Bahala sila sa buhay nila. So yun na guys, yan. Let's go. Gupit na tayo. Hey, what's up guys? Yun, oh, tapos na tayong nagpagupit. Yan. Sakto naman na ano natin yung mga makina. Nagwawalis. Yan, winawalis na yung mga nilagay nilang ano ng kahoy, nag-absorb sa aceite or langis, ano? Yan. Tingnan natin guys. So yun guys, yan na yung tagawalis. Yan o. Yan, aalis yan. Yun ah. Yan lang yan guys. Pakabilis. Yan, wala na. Kami mga konting naiwan na lang dito sa gilid. Ito. Yan. Mga mantsa na lang ang naiwan. So yun guys, yan o. Hinugasan pa din ng ano, tubig itong mantsa. Ayan. Yun guys, ayan. Hinugasan din ng tubig. Ayan. Yun o. Ayan. Malinis na guys. So, let's go. Hey, what's up guys? You know, tapos na tayong magpagupit. Tapos nakita natin yung paglinis nila sa mga nilagay na ano, pang-absorb ng langis. Ayan. Dito na pala yung moto na tinest natin kahapon. Ayan. Napakaswabe niyan guys. C650. Ayan. So, yun lang guys. Thanks for watching. Bye.